Isang masayang araw po. Itong mga kambing, nag-aabang na pong lumabas gawa ng nagbukas kami ng gate para po magkarga na ng ating mga last delivery. Yung pong canter ay bumiyahe na para makapag-umpisa na silang magbaba doon kay ka-farmer dahil nahihirapan pong mag-classify yung mga tao roon. Nakiusap si ka-farmer, doon na namin timbangin. Ang usapan po kasi titimbangin dito sa farm at dadalhin ko doon. Tapos po, sagot niya bali yung reseko. Pero nakiusap nga po, ngayon lang naman mangyayari yon, kaya po pumayag na rin ako. So ayan po ang ating kulungan. Bakante na po. Yung pong nasa may dulo na lang ang may laman, gawa po ng mayroon tayong mga itinirang pangdumalaga. Ito pong kulungan ng ating 76. May natirang dalawa. Ayan po. Magaganda po ang forma ng mga ito, kaya gagamitin po nating breeder. So yung 74 po ay na-deliver na. Ito po yung ating kulungan naman ng 50 heads. Malinis na po. Wala po kami napiling gagawing breeder sa mga ito. At dito po sa dulo, may shampoo yata itong napili dito na gagawin nating breeder. At dun po sa dulong-dulo ay meron tayong 8. So yung pong gagawin nating breeder, kulang pa sa 20 yung ating napili. Okay na po muna yan. Patatandain lang natin. At ang gagamitin po nating bulugan sa mga ito ay yung ating QB Cross Berkshire na kinuha sa Candelaria, Quezon.
So yan po ang itsura ng farm ngayon na malinis na ang ating mga kulungan. Sasabugan lang po namin ito ng ang mga kulungan ito ng apog na may asin, at ang kasunod pong step ay hulihin na ang malalaking biik po dito sa ating second breeding pen at yung malalaki na rin po nating biik na naririto naman sa consolidated pen. So, umpisa po ulit tayo ng pagpapalaki ng ating mga litsunin. Ito naman pong ating original area ng consolidated pen ay tatapusin lang po namin yung pakainan. Tapos lalagyan na po natin ng gate dito yan para po malamnan na rin natin. Yung pong mga dumalaga natin, yan po yung pakainan. Kaunti na lang po ang kailangan gawin. <clears throat> Excuse me po. Para po yung mga baboy nating nakaanak na, na kailangan na pong ikal, itatawid po namin dito. Yung pong mga dumalaga natin dito, ay ilalagay na rin natin dito. So dito po muna ang kanilang magiging temporary area para maluwag po sila dahil hindi ko pa po sila pwedeng isama kay Mario. Si Mario po ay masyadong malaki para sa ating mga dumalaga. So yan po ang aming mga magiging galaw dito sa 4A Animal Farm. Aalisin po muna natin yung mga for culling na nating inahin dito. Meron ho kami isang inahin na nahuling nangangain ng biik pa rin. Kaya kasama po na yon sa culling, tatlo po ang aalisin natin sa ating 21 na inahin. Kaya 18 na lang po ang matitira sa ating mga inahin dito. Kaya po kailangan na naming maghanda ng mga pamalit na inahin. Doon naman po sa second breeding pen, yung mga nakaanak na po ng dalawang beses, may malalaki doon, kaya itatawid na po namin dito. Ito naman po, yung ating mga biik dito sa consolidated pen, yan po, malalaki na rin po. Kaya po marami na ang aming iwawalay sa mga yan, malalakas na rin pong kumain.
Tatlong timba po yung itinataktak ni Mariano, kayang-kaya nilang ubusin, sandali lang. Kaya sa halip pong magdagdag pa kami ng pakainan dito, sila na lang po ang itatawid natin sa ating weaning growing pen at maluwag naman ang magiging lugar nila doon. So yan po muna ang update dito sa farm. Tuloy po tayo kay Ka-Farmer para makapagbaba na rin ako ng mga nakasakay sa Mazda. Naibaba na po natin yung mga baboy. Nilinisan ko lang itong pickup dahil hahakot pa po tayo ng sapal ng soya. Sa San Luis naman po ako tutuloy. Yung canter po ay nakaalis na. At pakikita ko lang itong mga naibabang baboy. Medyo madugo yung pagbababa kaya hindi po ako makagalaw. Nagtitimbang kami, nagsasabit, nanghuhuli. So ito po ang ating mga available na baboy. Hiniwa-hiwalay na ng lagay para po madali na ang panghuhuli paglilitsunin. Yan po. 20 to 40 kilos up po meron. Ito po ang natira na lang dun sa unang mga hinatid kong baboy. Ito pong mga ito bagong dating na. So yan po, biyahe lang ako ng San Luis, balik tayo sa farm at doon ko na po dudugsungan ang ating video. Nakabalik na po ako ng farm galing kay Ka-Farmer, tumuloy ng San Luis para po kunin ang mga sapal ng soya. At ngayon po ay dito na tayo sa farm. Ang magiging galaw po natin yan, itong mga biik natin dito na nagtatakasan na. Ito po yung may mga nakalabas pa sa labas ng bakod. Nag-iisa na po itong kambing natin. Hindi ko pa po naihahanap ng buyer. Yan po siya. Ito naman po yung malilikot nating mga biik na. 47 po ang ating biik dito. May isa pong nadisgrasya na naipit. So, sa 10 po nating dumalaga dito, dalawa po ang hindi pa naanak. Yung walo po ay inahin na.
At ang next project nga po, aalisin na itong kambing, kakalasin na namin itong bakod, at itong buong area ay kanila nang gagalaan. Ito pong kabila, inaayos na rin ang bakod. Diyan naman po natin ilalagay ang ating mga biik na aawatin dito sa pen na ito. Gawa po nung yung mga anak nung ating mga QB Cross Berkshire, pagpipilian po natin ng gagamitin nating mga inahin. Yan po. Malilikot na sila. Malalaki na po. Bilog na bilog na. Late November po nung may umpisang umanak dito. So tapos po nun, yung mga inahin naman natin dito, yung pong malalaking ganyan, isasama na rin po natin kay Mario para po tumaas ang kanilang upgrade sa mga biik. Yung pong iba naman ay sa likod natin ilalagay at mag-aayos nga po tayo ng ating mga breeding pen. So ikot pa po tayo sa ibang area ng farm. Ngayong natapos na tayong mag-deliver ng pambagong taong litsunin ni Ka-Farmer Engel. Yan po, nasabugan na ng apog ang ating kulungan. Bukas naman po, sasabugan din itong kabilang ito in preparation po ng ating reloading. Kasi po hindi naman namin sinagad yung mga baboy. Inubos lang natin yung mga iwinalay natin noon. Pero both breeding pens po, itong ating consolidated pen at yun pong ating second breeding pen ay pareho pa pong may malalaking biik na 18 to 23 kilos. Hindi ko na po isinama yon para may pang January pa tayo. So, kung 51 at saka may 30 po akong unang nadala, 81 heads po ang ating naihatid na litsunin kay Ka-Farmer Engel ngayong pambagong taon. Ito po yung ating mga buluganin. Gagamitin din po nating temporary breeding pen yan. At yung pong kulungan nila Kay ay gagamitin din nating temporary breeding pen. Yung pong lima nating dumalaga dito, si Kay at yung dalawang galing Candelaria. At ito pong ating dalawang QB cross Pampanga Native ay dito na po muna natin i-breed. So yung pong kulungan sa likod at itong kulungan na ito ay magiging temporary breeding pen na may tigalawang barako.
Ito po ang ating consolidated pen. May mga aalisin nga po tayo dito na inahin. Tatlo o apat na po sa 21 ang identified na kailangan ng alisin. So, marami pong pagbabago ang mangyayari sa atin itong pagpasok ng bagong taon. At ia-update ko po uli kayo sa mga magiging galaw namin noon. Ayan po ang ating bulugan dito, si Mr. Mario, na mistiso pong Duroc. Kaya yun nga pong malalaki nating inahin na bata pa, ay ipapasok na natin dito. Papalitan na po natin yung ating matatandang inahin at yung mga inahin na may bad habits na nangangagat o nangangain po ng mga biik. Yan po si Kalinga, malamang ay naglalandi na kaya nakadikit kay Mario. So hanggang dito na lang po muna ang aking update sa 4A Animal Farm ngayong 2023. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama at Happy New Year po. Maraming maraming salamat po.